Hello, what's up, what's up mga ka-page, no? Kuya Wilson here again, Buhay Canada. Guys, today's vlog, pausapan natin um, paano gumawa ng resume Canadian format. Kasi maraming nagko-comment or maraming nagmi-message sa akin, "Kuya, paano ba gumawa ng Canadian format na resume?" Kasi sabi nila na mas maganda daw yung Canadian format resume kasi maka-attract daw sa mga Canadian employer. Yes, totoo yan. Kasi iba ang format sa ating nakasanayan dyan sa Pilipinas, iba din ang nakasanayan na dito sa Canada. So today's vlog, yun ang pag-usapan natin. Ituro ko kayo, i- i-demonstrate ko paano o at ano yung diferensya. Okay, but before that guys, baka pwede niyong bisitahin din yung aking YouTube channel, Kuya Wilson Vlog, Buhay Canada, pareho sa aking Facebook page at saka sa aking personal account, Wilson Dano Channels guys, sa aking mga daily vlogs about entertainment, about buhay-buhay pa rin dito sa Canada, kung anong mga kaganapan sa buhay ko dito sa Canada. So kung baka pwede niyong bisitahin din yung aking mga other account guys at suportahan nyo. So bakit kailangan nating mag-adjust? Kailangan, bakit natin kailangan baguhin yung ating resume sa Canadian format? Kasi para ma- ma-meet natin yung standard ng Canadian employer sa hinahanap nila. Kasi ang mga Canadian employer guys ay straightforward. Kung ano yung hinahanap nila, let's say, naghanap sila ng three years uh, work experience pataas. So diretso, wala na silang, ayaw na nilang makita yung mga mga additional information. Hindi na nila kailangan yan, yung mga additional information like personality. Wala na yan, hindi na yan kailangan nila yan. Concern nila guys ay ma-meet nila yung hinahanap nilang qualification at saka yung background mo sa pagkatao mo, kung ano yung trabaho mo, gaano ka katagal sa trabaho, yun. Yun ang reason bakit iba sa ating nakasanayan dyan sa Pilipinas. At take note guys, no, kung maglagay kayo sa iyong resume na other skills, no, yung mga other skills nyo, wag yung mga hindi siya relevant to the position that you are applying for. Yung hindi na siya kailangan sa position na in-applyan mo, yung mga irrelevant. Like, for example, nag-apply ka ng isang housekeeping, no? Tapos, ang other skills mo ay ilagay mo, nag-training ka sa maso, nag-training ka sa, sa driving, sa forklift, kung ano pa yan, no? Hindi na yan guys, kasi hindi ganun ang ang mga Canadian. Sa, para sa atin, parang multitasking yan, no? Pero dito sa Canada is for safety reason, kailangan kung ano yung position in-applyan mo, yun lang ang relevant lang yung other skills na ilagay mo. For example, nag-apply ka ng isang housekeeping. So ano ba yung mga related other skills housekeeping? So pwede siyang sa computer, basic uh, computer skills, training sa uh, chemicals, identification sa chemicals, or training sa health and safety sa chemicals kasi related pa rin siya sa trabaho, sa position na in-applyan mo. So, the other thing is, kung ka ng resume, huwag mo masyadong habaan. One to two pages, basta importante, uh, concrete yung, yung job de- description, yung work experiences mo, naka, naka-lined up according to the latest to the lowest, at saka mayroong job description na talagang ginagawa mo. Mga experience mo nga mga fifteen years ago, twenty years ago, pwede mo na siyang hindi lagyan ng job description. Yung five to ten years lang na work experience mo ang pwede mo lagyan mo ng job description basta related sa position na in-applyan mo. Huwag mong damihan like three or four pages ang resume kasi hindi na yan nakaka-impress sa employer. Okay? Unless managerial ang unless managerial ang in-applyan mo or mga ano. Tsaka yung Canadian format guys, no? Huwag kang maglagay ng personal data at saka yung photo or picture sa iyong resume. Huwag mong lagyan yan kasi ayaw nilang ganyan kasi walang discrimination dito. Okay guys, so dito tayo, no? Ito, for example, ito guys. Anong mali dito? So wala siyang mali, no? Based on our format sa Philippines, wala tong mali. At hindi rin ito mali dito sa Canadian. Ang ano lang nila is, hindi na nila kailangan. Hindi na nila kailangan na maglagay ka ng picture at saka yung, ito yung address nila guys sa after pangalan, pwede mo nang hindi mo lagyan ng address. Ang importante dyan is email address at saka yung phone number. Yun ang pinaka-importante. Huwag mo nang lagyan ng uh, kumpletong address sa Pilipinas kasi hindi nila alam yan. Wala silang pakialam <laughs> dyan. Makontak ka through phone or email address. Yun ang pinaka-importante. Ang sunod dito guys, yung objectives or highlights, no? Nag-describe, a little bit description nga nag-describe sa iyong trabaho at about your personality. So maglagay ka ng isang or one paragraph na attraction. Bakit ma-attract sa iyo ang employer? Or bakit pagbasa ng employer, mayroon na siyang idea na i-continue basahin yung buong resume mo. Kasi kung hindi siya maganda yung highlights or yung objectives doon, parang nawalan siya ng ganang ituloy niyang basahin yung kabuuhan ng resume mo.
So, yung personal data dito guys, no, wala na yan. Tang- tanggalin mo na yung nickname, age, sex, birthday, birthplace, father's name, mother's name. Tanggalin na yan, hindi na yan kailangan. Mga irrelevant um, information na yan guys. So, after sa highlights, idagdag mo yan yung work experience mo latest to the lowest. So, yung halimbawa, yung first ten years mo, doon mo ilagay. But make sure, bawat position, mayroon siyang corresponding years. Kung kailan ka nagsimula, like two thousand one up to two thousand eight, tapos ilagay mo yung full and detailed description from morning to afternoon or until the end of your shift. No? Kailangan mo siyang ilagay mo dyan. Halimbawa, as a housekeeping, nag-apply ka ng housekeeping. So, pag-report mo sa umaga, uh, nag-attend ka ng huddle or meeting, yung morning briefing, instruction sa managers or supervisors kung ano yung mga uh, daily huddle or daily information meetings na ano ilagay dyan. So, ilagay mo dyan. Tapos, kung ano yung unang area na pinasukan mo, nilinisan mo, anong tools, anong chemicals. Tapos, kung magmamap ka, elaborate mo. Uh, mopping the lobby with a wet sign floor just to avoid uh, incident, parang ganun. So, lagyan mo siya ng explanation para mas maganda at maintindihan sa employer. So, it's one of the catching lines yan sa mga uh, employer guys, no? So, next is, pagkatapos dyan sa mga job description guys, no? Sa bawat work experience, isunod mo yung other skills. So, ano ba yung mga other skills na related or relevant to the position of the housekeeping? Let's say yung, yung basic computer skills, yan, yung mga uh, computer, yan, pwede yan, pwede mo siyang idagdag yan. Answering the phone calls, radios, kasi related pa rin siya sa communication, no? Yan, mga ganyan. So, after that sa mga, kung mayroon ka mga training, after sa skills, other skills, isunod mo yung training and seminar. So, ano ba yung mga training and seminars na related sa housekeeping? Yung mga uh, health and safety, yung mga chemical uh, knowledge about chemical mixtures, yung mga ganon, mga products, yung mga uh, P P E, yung mga basic troubleshooting, yun sa mga equipments, yan, pwede mo siyang idagdag yan. Personality development training and seminars, yung mga customer service training. So, pwede yung idagdag yan guys, ba as long as related to the position or to the department, yung daily activities or yung daily assignment mo sa trabaho. And then, pagkatapos dyan, sa other skills, seminars training, Last na yung character reference. Pero, ang character reference dito sa Canada, guys, ay depende sa'yo. Ikaw ang magdesisyon. Kasi hindi ka obligadong magbigay ng character reference for privacy reason. So, ang ilagay mo lang is character references upon request. Kasi hindi ka obligado, magbigay ka lang ng character references mo kung ikaw ay ma-hire. Pero kung hindi ka pa hire, huwag kang magbigay ng character references. Yun ang ano dito sa Canada. Pwede mong lagyan, pwede mong hindi. Pero make sure kung maglagay ka ng character reference, kailangan i-inform mo muna yung tao na ito ay ginawa kitang reference sa aking resume, sa aking application. Kung sakali yung employer magtatawag sa iyo, at least alam nila paano ka i-describe, paano ka bigyan ng good points, no? Kasi baka mabigla yon at hindi mapaghandaan ng evaluation or yung background checking. I've said, character reference is not is not mandatory kung hindi ka pa hired. Nasa iyo yan. Pero you have to inform yung tao na ginamit mo siya as character reference kasi nag-apply ka ng trabaho. Kung sakali tawagan siya ng employer for background checking, alam niya paano ka i-push up, paano, paano kanya i-describe si employer. And it's one, one thing na maka-attract din sa, sa interest sa employer to hire you. Parang ganun siya. Okay guys, so ito yung isa sa mga Canadian resume format standard, no? So first is yung full name, tapos yung contact number niya dyan, email address, contact number, nakalagay dyan. So objectives or highlights, so uh, a one paragraph na nag-describe sa iyong sarili or sa iyong work. Tapos work experience ang kasunod from latest to the lowest. Dapat may job description bawat position. So as I've said, halimbawa, housekeeping ka sa Marriott, job description mo dyan. House person ka sa Hyatt, job description mo dyan. Huwag mo siyang i-limit, no? Damihan mo as damihan mo, basta latest siya na trabaho sa guys. Tadtarin mo siya ng job description. Huwag mo siyang i-limit na three lines, four lines, five lines kasi hindi yan nakaka-impress. So parang uh, kulang, hindi yan nakaka, kaka, nakaka-attract sa employer kasi parang kulang sa buong araw, apat lang ang ginawa mo. So, <laughs> yun ang yun ang question diyan. Sa eight oras na trabaho mo, kung limited lang yung job description mo, apat or tatlo lang ang ginagawa mo sa isang araw.
Kahit magtapon ka ng basura, ilagay mo yan dyan, at least detailed. Okay? Tapos sa sunod guys, yung skills after the job description or after, after sa work experiences, isunod mo yung other skills, training, seminars, tapos yung education. Huwag mo nang isama yung elementary, high school, huwag mo nang isama kasi consider na yan or understood na yan na dumaan ka dyan sa elementary, high school kung nag-aral ka sa college. Pero kung hindi ka nag-aral ng college, hanggang high school ka lang, high school lang ang ilagay mo dyan. Huwag mo nang isama yung elementary kasi automatic na yan. Okay. So, guys, sana nakatulong yung video na to guys sa mga nagtatanong, kuya, paano maggumawa ng resume Canadian format. At sana, sana good luck sa lahat kung sino yung mag-apply dito sa Canada or kahit sa ibang bansa somewhere in Europe. Lalo na ngayon guys, ang Europe ay uh, umarangkada na rin, no? Marami na rin nag-open ng mga uh, country sa Europe na nag ng mga foreign workers, especially sa mga Filipino kasi ang Filipino tatak na masipag. <laughs> Okay guys, so next video, pag-usapan natin paano gumawa ng cover letter. So abangan nyo guys, next video, cover letter na naman ang ating talakayin. Okay, Kuya Wilson, Buhay Canada at iba pa. Sana nakatulong ang video tonight. See you next video guys. Maraming salamat.